Sa buong Pilipinas, tayo po ang number two L G U pagdating sa ratio of local sourced revenues to total operating income. Nagawa po natin ito nang hindi tayo nagtataas ng kahit one percent sa mga buwis po sa lokal na pamahalaan. We did not raise the rates of business taxes. We did not raise the rates of real property taxes.
Vico Sotto.
Magsiupo lang po ang lahat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Good afternoon, everyone. Yung mga nasa likod, tulog na po ba kayo? Una po, ako'y uh, nagpapasalamat sa ating Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ng ating uh, butihing Vice Mayor Dodot Jaworski. Maraming salamat po, mga konsi. Sa, sa, sa totoo lang, ano, I could not think of a, anyone else who could do a better job as presiding officer of the City Council. Uh, talagang nakita po natin kung paano nag-level up ang ating Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Dodot Jaworski. Vice Mayor Dodot, maraming salamat po. At uh, kahit medyo nagkaroon ng conflict sa schedule, uh, alam naman po natin, kanina umaga may committee hearing po siya at uh, ngayon naman po nagsisimula na ang budget deliberations uh, para sa national budget po, General Appropriations Act po natin. Uh, kaya nauna na po siyang nagbigay ng mensahe kaninang umaga. Talagang pinilit niyang makasama tayo sa flag raising ceremony kaninang six thirty A M dahil uh, kung hindi daw siya uh, makarating ngayon, baka daw may mang-intriga kung bakit wala siya. Kaya talagang pumunta siya kanina umaga at uh, babanggitin ko pa rin dahil ako po'y uh, uh, taus-pusong nagpapasalamat sa ating uh, mahusay na Congressman Roman Romulo. Sa ating uh, mga partner ng lokal na pamahalaan, na national government agencies represented uh, ngayong hapong ito, sa iba't ibang uh, department head, office head, unit head, at uh, mga kawani ng ating lokal na pamahalaan, sa ating uh, partners sa academe, Religious sector, at syempre kung may bagong termino ang mga konsehal, mayor, congressman, vice mayor, eh, meron din pong bagong termino ng mga civil society organizations sa ating mga C S Os, newly elected to our local special bodies. Magkasabay lang po ang term natin. Congratulations po sa inyo. Patuloy po nating paigtingin, patuloy nating palakasin ang uh, level ng pakikilahok ng taong bayan sa gawain ng ating pamahalaan. Maraming salamat sa ating mga C S Os. <clears throat> Sa iba't ibang uh, mga bisita na baka hindi ko na po kayo uh, maisa-isa. Mayroon mga nanonood, mga media partners, sa lahat po ng mga nandirito sa tanghalang ito at pati na rin sa mga nanonood via Facebook Live, YouTube Live, o kung ano pa man. Maraming salamat po. <coughs> Excuse me po. Noong twenty nineteen, gaya po ng alam ng karamihan o halos lahat na nandirito po sa tanghalan, sinimulan po natin ng uh, isang journey tungo sa mas mabuting pamamahala. Naglinis tayo ng pamahalaan, nagreforma tayo ng procurement. Long story short na po, hindi ko na po masyadong ididetalye. Alam niyo na naman po kung ano ang nangyari. Alam niyo po kung ano yung mga napagtagumpayan natin, mga dating sinasabi na imposible, ginawa natin posible at pilit nating nakamit dito sa ating lungsod. Ngayon po, twenty twenty-five, fast forward six years later mula twenty nineteen, nandito na po tayo. Pareho pa rin ang ating mission, pero yung mga detalye nito, eh, paano nag-e-evolve. Yung mga kailangan natin tanungin sa ating mga sarili, kami bilang mga halal ng bayan, bilang mga opisyales ng ating pamahalaan, nagbabago po yung mga tanong. Kung noong twenty nineteen, ang tanong ay kung paano natin lilinisin ang ating pamahalaan, paano natin tatanggalin ang korupsyon, ngayon ang tanong naman po, dahil napagtagumpayan na natin ang paglilinis, hindi man one hundred percent but a substantial amount, ngayon po, anong gagawin natin dun sa sobra na pondo? How do we spend this money wisely, efficiently, and ultimately in a way that will redound to the benefit of the Pasigueño citizen? Tuloy-tuloy po ang ating reforma at ngayon po nakapokus tayo sa pag-institutionalize ng mga reforma para maging pangmatagalan at hindi nakasentro sa kahit sino mang tao ang mga reforma at pagbabago na napagtagumpayan po natin. Our goal is simple: for our local government unit to become stronger and better than ever before.
<clears throat> We want to make our local government better, more efficient. We need to work faster. Sisimulan ko na po ang aking uh, pag-uulat. Titingnan ko lang po kung ilang pages po ito. Maiksi lang pala. Ha? six hundred twenty-four letters. six hundred twenty-four letters. Mas maiksi po ito kaysa last year. Medyo seryoso lang po. Alam niyo naman yung bandang gitna. Medyo seryoso. O yung mga nasa likod ay uh, okay lang po. Hindi po ako ma-open kung pumikit muna kayo. Wag lang po kayong ihilik. Economic development and better revenue generation performance. Medyo may echo po, uh, sounds. Still focusing on the ease of doing business to make it easier for business people to do business in the city of Pasig. Buong implementasyon ng E B O S or ang ating Business One-Stop Shop, end-to-end digital business permit processing system, mula po ito sa form na online na, hanggang sa pag-upload ng mga dokumento, hanggang sa pag-issue ng electronic permit. Napagtagumpayan na po natin ito at muli po tayo ay finalist. Hindi ko alam kung ilang taong consecutive na, pero muli po tayong finalist ng uh, Philippine Chamber of Commerce and Industry para sa most business-friendly, highly urbanized city. Tuloy-tuloy din po ang suporta natin, hindi, sa, hindi lang sa malalaking negosyante, pero kundi lalo na sa ating mga micro, small, and medium enterprises, yung Tapat Loan sa tulong ng ating City Council. Sa lahat naman po ng sasabihin ko, sa tulong po ng City Council, ano, tinaasan po natin yung mga loan sa ilalim ng Tapat. Uh, tuloy-tuloy po ang empowerment natin sa maliliit na negosyante. twenty-three million na po ang na-disperse natin, more than two thousand three hundred loanees. Tuloy-tuloy din po ang pag-promote natin ng mga produkto Pasigueño gaya ng nabanggit ni Vice Mayor Dodot kani-kanina lamang. Mga kooperatiba po natin sa pamamagitan o sa tulong ng ating uh, Co-op Development Office at ng ating uh, Co-op Council, we have seen commendable growth of our cooperative sector. Pasig C D O has the highest number of compliant cooperatives among the national, among those in the National Capital Region for this calendar year. <coughs> Ang hirap umubo dito sa microphone na to, hindi ako makaiwas. Revenue generation efficiency, ito mahalaga po ito. twenty twenty-four, we once again achieved significant financial growth. Total operating income po natin nasa seventeen point two billion pesos, reflecting a ten point nine six, almost eleven percent growth.
Tingnan ko lang po kung gumagana yung PowerPoint sa likod ko. Kita nyo naman po, hindi na natin iisa-isahin yung mga numbers na yan. Ang gusto ko lang po ipunto dito, ang ating local tax revenues, local sources of income, showed robust growth, underscoring the city's self-reliance, growing by eleven point four eight percent. Sa buong Pilipinas, tayo po ang number two L G U pagdating sa ratio of local sourced revenues to total operating income. Pag sinabi pong total operating, uh, income, yan po yung kasama na yung national tax allotment po natin at iba pa. So eighty-four point seven four percent po, number two po tayo dito. At nagawa po natin ito nang hindi tayo nagtataas ng kahit one percent sa mga buwis po sa lokal na pamahalaan. We did not raise the rates of business taxes. We did not raise the rates of real property taxes o yung amilyar. And I would like to take this opportunity today to commit once again to the people of Pasig that in the last, uh, last one thousand days ko po bilang mayor, in our last one thousand days, hindi pa rin po tayo magtataas ng R P T or business tax. Yung sa amilyar, uh, dahil sa R P Vara, para sa mga nakakaalam, eh, maaaring magtaas tayo ng, uh, tawag dito, yung pag-assess natin, baka magbago yung assessment natin. Pero magbababa tayo ng, uh, rates para ganun pa rin po yung babayaran ng ating, uh, mga taxpayers. Yung sabi ko lang, inuunahan ko lang po para hindi po magpanik ang mga magbabayad ng buwis. Sabihin na yung assessed value biglang tumaas. Bababaan po natin yung assessment rates para relax lang po tayo. Hindi tataas yung binabayaran nating R P T. Alam ko yung mga nakaupo banda dito, mga hasyendero po ito, kaya yan po talaga yung unang tinatanong nila. We're also pursuing various tax cases para sa mga, sa totoo, ito yung mas mayayaman, ano, na ayaw magbayad ng tamang buwis. Hindi na natin kailangan magbanggit ng pangalan. Kilala nyo na po kung sino yung number one dito. The administrative remedy of garnishment for the first time in our city's history, sinubukan po natin gawin. We have exercised the administrative remedy of garnishment for the first time pursuant to the collective efforts of, uh, the City Treasurer's Office, the Admin Office, and other offices for the collection of delinquent local business taxes due to the city.
Doon nung sinubukan natin, ano, uh, hindi ganun karami yung pera na nasa loob ng bank accounts. Siguro a little less than one hundred million yung uh, naabutan natin so far. Pinagarnish po natin sa bangko. Uh, billion kasi yung utang, pero at least mas okay na sa zero. Tapos ipapursue natin yung kaso. Pag nakolekta po natin yung mga utang sa atin, yung mga ninakaw sa atin, huwag na tayo uh, gano'n ano pa. Yung kasunod na building natin para sa City Hall compound, dun pa lang sa uncollected taxes, pag nakolekta natin, yun na po yung gagamitin natin. Yun na po yung ilalaan natin para dun. Ganun kalaki yun. Next, competent and capable human resources. The lifeblood of any organization is its H R. Alam niyo na po yung programa natin sa mass regularization. Isa po tayo sa ilang ahensya siguro ng pamahalaan na mas marami yung permanent or regular employee kaysa sa job order and casual combined. Transparency, participation, and accountability, and strict compliance to standard processes, starting with planning and budgeting that we take seriously. Kasama po kayo dyan. Kayo rin naman po sa ating mga barangay officials. May S K officials din pala, may mga kasama po tayo. Over the last four years, the City Development Council, which many of you are a part of or have been a part of or will be a part of as a participatory body, has made significant strides. Hindi ko na po idedetalyo ito, pero uh, kumbaga nagle-level up po tayo rito. Pinakikilala rin natin ngayon ang uh, participatory governance, hindi lang po sa city level, kundi pati sa barangay level. Meron na po tayong walong barangay na nakasama na sa Participatory Barangay Development Planning. Maraming salamat po dun sa unang walong barangay at sa mga iba pang nag-express na rin ng kanilang, uh, kanilang intensyon o commitment para sumali po rito. Alam kong experimental po ito, hindi siya ganun kadali, uh, extra effort po ang kailangan, extra na trabaho kung tutuusin, pero kung gusto po natin na magtiwala sa atin ng taong bayan at para gumanda rin, maging mas efficient ang ating paggogobyerno, tingin ko napaka-importante po nito. Kasabay sa pagbibigay ng taong bayan ng bagong mandato sa administrasyon, and po ang ating uh, C S Os, at syempre kasama po dyan ng uh, institutionalization sa tulong ng ating uh, City Council ng accreditation process and selection of C S O representatives to the local special bodies. Next, institutional integrity. Sa paggugobyerno, we measure progress not only by infrastructure or what we physically see, but also with the institutions that we build that should stand the test of time.
Procurement reforms, merit-based personnel selection and promotion, anti-corruption efforts, planning and budgeting, at iba pa. Tungo naman po sa data-driven governance at pati na rin sa tinatawag na smart city approach. Successfully, we have integrated Pasig Pass, which started out as a contact tracing app, with the national I D system. Makakatulong po ito dahil mababawasan yung mga peking account. We will eliminate fraud, and this will enable us to deliver services better and more efficiently to the people of Pasig. Maraming salamat sa P S A. Sa ngayon, nasa one hundred five thousand Pasigueños na po ang may verified account. Ibig sabihin, siguradong sigurado na po ang account na ito, nakalink sa National I D. Hinihikayat ko po ang lahat, mga barangay captain po natin, barangay officials, iparegister na po natin ng lahat ng ating mga, uh, constituents at sa mga nanonood, gawin nyo na po ito para makakuha po kayo ng pamaskong handog po natin. Pero hindi lang pamaskong handog, ano? Sa lahat ng serbisyo, i-integrate na po natin ito. The different sectors, better services for Pasigueños of all sectors, product of strong fundamentals as we have discussed earlier, social services and inclusive development. <clears throat> Para sa senior citizens, unang-una po sa lahat. Natuwa po si Councilor Edith nung nabanggit po ang senior citizen. Siyempre, nandyan po ang local senior pension na padagdag ng padagdag ang bilang ng mga benepisyaryo. Nasa twenty-three thousand eight hundred ten na po ang kabilang sa L S P. Yung expansion, para sa mga nagtatanong, para dun sa four thousand and below na S S S, inaantay lang po natin yung M O A sa S S S para sigurado po na tama yung mga deklarasyon, tama po yung kung sino yung dapat mabigyan. May taga-S S S ba dito? Follow up sana ako. <clears throat> Yung sa octogenarian, nonagenarian, <laughs> and centenarian po natin. Excuse me po. <clears throat> Inilunsad na rin po natin yung, uh, birth month health checkup para sa mga senior citizens. Nailunsad na rin po natin ang Magokoro Elderly Care Facility in partnership with JICA and INFIC. Para naman po sa persons with disabilities, meron tayong M O A with the Pediatricians Educational Development Support Group ng Medical City para sa developmental assessments ng mga indigent, ng mga kabataan na may disabilities at para sa iba pang, uh, ano, ano, talagang ito yung nakita nating challenge natin. The P W D Welfare Code, continuous welfare and other support programs for persons with disabilities, and For our social pension for bedridden Pasigueños, isa sa bago nating programa, nakapag-identify na tayo ng three hundred sixty-four bedridden P W Ds or bedridden Pasigueños na target po natin na before the end of the year ay mabibigyan na po sila ng unang one thousand five hundred nila para sa social pension for bedridden citizens. Pagdating po sa employment, let us take a look at our, uh, PESO office in numbers. Almost fourteen thousand applicants have been referred to their partner companies. Almost all were successfully placed. Job fairs, partnership with the private, uh, industries, industry forum, career guidance, support assistance, at, uh, marami pa pong iba. Yung Hire Pasig, Pasig, yung digital job referral, uh, in- information system po natin, the work on protection of children and the fight against V A W C I. Nagtitrain tayo ng mga nurses ng C H D dun sa four R's framework, recognize, record, report, and refer. Under the Women and Children Protection Program, we inaugurated the child-friendly space in the Pasig, uh, Mega Market. Aktibo po ang ating Local Council for the Protection of Children at yung L C A T V A W C I, the Local Committee on Anti-Trafficking and Violence, uh, Against Women and Their Children. Meron tayong bagong Population Development Office. Councilor Cory, maraming salamat po. An initiative that reflects our belief that sound planning begins with our understanding of our population or of our people. Education and youth development. Yung scholarship program po natin, taon-taon ay lumalaki. Yung regular scholarship po natin, last school year, nasa twenty-four thousand. This, uh, twenty twenty-four to twenty twenty-five school year, nasa twenty-five thousand na po. Pero yung pinaka-highlight po natin ay hindi yung regular scholarship program, kundi yung paglaki ng ating Pag-asa Scholarship Program, ang brainchild ng ating Vice Mayor. Nagsimula po tayo trial, uh, season o trial school year, nasa four hundred lang po ang ating benepisyaryo. Medyo marami na rin po yun. Pero ngayon po, this school year, nasa tatlong libo na ang Pag-asa Scholars natin. <coughs> Tuloy-tuloy din po ang taunang pagbigay po natin ng, uh, Internet Connectivity Allowance sa one hundred forty two thousand public school students and to their teachers, provision of high school quality items na dito rin natin makikita yung sinabi po natin na kung nung una ang focus natin ay focus natin ay ang paglilinis ng ating pamahalaan, paglatag ng pundasyon sa mabuting uh, paggogobyerno. Ngayon naman po ang pinag-uusapan na natin ay efficiency, innovation, how we can do better. Makikita po yan sa school supplies. Previous years, nag-focus tayo na makasiguro tayo na malinis ang proseso, maayos ang ginagawa natin, dekalidad ang mga dumarating. Ngayon naman po, mapapansin po na mas napapaaga na yung pagdating ng mga school supplies sa ating mga paaralan para sa mga estudyante. Malayo pa po siguro sa perpekto, pero makikita po yung progreso. Hindi lang sa maayos yung dumarating, pero corruption-free, maayos, dumadaan sa tamang proseso. Ngayon naman, pabilis na ng pabilis din. Nag-pilot run na rin tayo ng free medical check-up na ito po ay isang bahagi ng malusog na Batang PASIGENYO two point oh. Para sa akin, isa sa pinaka-importanteng intervention natin sa larangan ng edukasyon ay yung mga intervention sa literacy o pagbabasa. Yung summer reading camp natin, nakita na epektibo. Sa one thousand two hundred fifty learners nitong nakaraang reading camp, sixty-one percent yung score average bago magsimula ang camp. Pagkatapos ng camp, nasa eighty percent ang kanilang post-test. Importante po ito. Alam naman po natin, sa school, yan ang pinaka-importante, ang pagbabasa, literacy. Sports development, tayo po ay back-to-back champion ng National Para Games. one hundred eight medals po yun. Nung <clears throat> nakaraang, uh, Batang Pinoy National Championships, tayo po ay, uh, naka two hundred seventy-six medals at kinilala bilang Best Performing Local Government Unit. At tuloy-tuloy po ang grassroots program natin, hindi lang sports ang pinag-uusapan dito, kundi character development. Gaya ng makikita sa Sports Summit, Pasig Olympics at iba pa. Good luck po sa mga delegasyon natin para sa Batang Pinoy twenty twenty-five. I know you will make us proud once again. Sa ating pamantasan ng Lungsod ng Pasig o sa ating uh, inang pamantasan sa P L P, patuloy ang pagpapataas ng kalidad ng edukasyon sa ating pamantasan. All, uh, twelve academic programs of the P L P have received their certificates of program compliance from C H E D. Congratulations, P L P.
Marami rin tayong iba pang ano, sa totoo, ng uh, haba ng listahan nila ng accomplishment. Pero siguro dalawang highlight na lang sa nursing, yung sa fifty to ninety-nine examinees category, dahil one hundred percent po tayo, number one tayo sa kategoryang ito. College of Education, maganda rin po ang pinakita sa one hundred to two hundred ninety-nine examinees sa category, tayo po ay top six with a ninety-three percent passing rate. Pinalalakas din natin ang ating E C C D program, lalo na may mga bago yung batas ni Congressman, ini-implement na po natin. Nagmumowa tayo with private child, uh, development C D Cs, child development centers, at meron din tayo mga financial assistance to children enrolled in accredited private learning institutions. Youth development, dito po ang ating, uh, mga S K, sa pangunguna ni, uh, uh, S K Fed Press, uh, Casey Costillas. We support our youth leaders so that they will be able to lead with integrity. Sa ating mga S K officials, alam kong hindi madali. Nag-usap <laughs> tayo nung nakaraan. Pero alam ko rin po na kung gugustuhin natin, ay kakayanin natin. I'd like to congratulate our S K Fed and of course our L Y D O and our S Ks represented here. Nag-training sila sa handbook ng financial transactions. Hinihikayat ko po ang ating, lalo na mga S K chair natin na aralin talaga yung mga guidebook o handbook natin. Alamin natin para hindi tayo naloloko ng kung sino-sino, hindi tayo malinlang, hindi tayo maligaw ng landas. Project Management for Local Youth Development Council members. Marami pa po ito. Yung Junior City Officials Program natin.